Oh, Mayora, pumasok po kayo dito sa loob ng bahay namin. Pagpasensya mo na tong, umupo ka muna dyan, Mayora. Pagpasensya nyo na tong bahay namin, ha. Napakakalat, nagbebenta kasi ng ukay-ukay yung asawa ko. Oh, Mayora, ano bang barangay ulit ang pupuntahan natin? Siya nga pala, Mayora, ano bang gusto mong merienda? Juice, kape, o soft drinks?
O sige, salamat na lang. Magtutubig na lang ako.
O sige, Mayora, kukuhaan muna kita ng tubig ulan dito.
Ay, halina. Wag na pala, halika na.
Siya nga pala, Mayora, mahirap kasi ang tubig dito. Ang poso namin sira, kaya tubig ulan ang iniinom namin dito.
Oh, siya nga pala. Ito na yung kabayaran ng mga nilista mo. Sigurado kang atin lahat yan ha, walang babaliktad.
Oo, Mayora, ako nang bahala dito.
Oh, siya nga pala, hindi na rin ako magtatagal. Aalis na ako.
O, ihatid na kita, Mayora.
O, sige.
O, Mayora, saan po kayo galing?
Ay, hello po, nanay. Kila Biba. Tiningnan ko yung problema nyo dito sa baryo ninyo. Poso pala.
Ay, oo nga, Mayora. Poso nga yung problema namin dito. Tubig ulan nga yung iniinom namin.
Ay, wag ka nang mag-alala, nanay. Ako nang bahala dyan. O, sige na, nanay. Aalis na kami, ha. Basta, wag mong kakalimutan sa darating na eleksyon, ha. Number 1 sa balota si Mang Mangutang. Ne.
Teka nga, puntahan ko nga si Biba. Baka mamaya inilista nila ako dun tas hindi nila bibigay sa akin. Uy, uy, Biba.
Oh, ano ba?
Nakita ko kanina si Mayora at yung asawa mo, ah. Bakit? Nag-abot ng sobre. Baka nilista kami dyan. Walang bigay sa amin, ha?
Eh, hindi ko naman alam yan. Ano ba yon?
Baka mamaya yung ayuda na yun, ha? Alam mo na, malapit na. Baka mamaya yung asawa mo, lista ng lista, tapos hindi niya binubudbud sa amin, ha? Susugurin ko yung asawa mo kapag nilista niya ako, tapos hindi niya binigay sa akin. Sabihin mo sa asawa mo, ha? Baka pinaglilista niya yung mga pamilya ko. Malaking pamilya pa naman kami. Malaking kawalan.
Paldo na naman ako ngayon. Hindi alam ni Mayora. Yung mga pinaglista ko, mga patay na sa sementeryo. What? O, Biba! Wala bang ulam dito? Oh, ba't ganyan ka makatingin sa akin? Oh, wala ka pang hulog, kaya ganyan ka tumingin. Eto, bibigyan kita. Oh.
Ikaw, yung mga pinaggagawa mo, ha? Pag yan nalaman, makikita ka na lang dyan sa daan na nakahandusay.
Wala tayong problema dito, Biba. Kasi ang mga pinaglilista ko, yung mga patay. Kaya huwag kang mag-alala. Walang sisingaw. Protektado tayo.
Paano hindi magkakaproblema, ha? Eh, ang mga patay naman pala ang nilista mo dyan. Baka sa susunod, yung pangalan mo nang nakalista doon sa may lapida.
Huwag ka nang magagalit. Ito, oh, binigay ito ni Mayora.
Ay, kung wala lang talaga akong panghulog ngayon, hindi ko kukunin to.
Gusto mo rin?
Ah, alam mo naman na hindi nababayaran yung boto ko. At alam mo din na nasa matuwid na daan ako at hindi sa limang daan. Ah, mapatagerger nak manen ka.